In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, pagkatapos magsalita ni Jesus, siya'y inanyayahan ng isang Pariseo upang kumain, kaya't pumunta siya sa bahay nito. Pagdulog sa hapag, nagtaka ang Pariseo na makita niyang kumain si Jesus nang hindi muna naghugas ng kamay. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Kayong mga Pariseo, hinuhugasan ninyo ang labas ng tasa at ng pinggan, ngunit ang loob ninyo'y punong-puno ng kasakiman at kasamaan. Mga hangal, hindi ba't ang may likha ng labas ang siya ring may likha ng loob? Ngunit ipamahagi muna ninyo sa mga dukha ang mga laman ng mga sisidlan at maging malinis ang lahat ng bagay para sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Galacia at sa paggunita kay Santa Teresa ng Avila, darag, dalaga at pantas ng simbahan. Ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas ay nagbigay ng babala laban sa pagiging mapagkunwari. Sa eksenang ito, si Jesus ay inanyayahan ng isang Pariseo na kumain. At nang makita ng Pariseo na hindi muna naghugas ng kamay si Jesus bago kumain, ito ay nagtaka. Sumagot si Jesus at tinawag ang mga Pariseo na mga hangal dahil sa kanilang labis na pagtuon sa panlabas na kalinisan, habang ang kanilang mga puso ay puno ng kasakiman at kasamaan. Ang mensahe ng Ebanghelyo ay tumutukoy sa ating buhay ngayon. Madalas tayong mabahala sa panlabas na anyo o imahe kung paano tayo tinitingnan ng ibang tao, habang nakakalimutan natin ang kalinisan ng ating mga puso.
at intensyon. Ito ay isang paalala ng tunay na kabanalan ay hindi lamang nasusukat sa mga ritual o tradisyon, kundi sa ating mga kilos at sa pagiging mapagbigay sa kapwa. Sa unang pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia, pinalaya tayo ni Kristo upang tayo'y maging malaya. Pinagpapala niya na hindi tayo maliligtas. Pinagpapaalala niya na hindi tayo maliligtas sa pamamagitan ng mga ritual gaya ng pagtutuli, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya at pag-ibig. Ang pagpahayag ni Pablo na ang mahalaga ay ang pananampalatayang gumagawa sa pamamagitan ng pag-ibig ay umaayon sa tema ng Ebanghelyo na tumutok sa ating mga puso at tunay na intensyon. Sa ating panahon ngayon, napakaraming tao ang nagiging abala sa panlabas na pagpapakita ng kabanalan sa pamamagitan ng pagdalo sa mga seremonyas, pagsunod sa mga tradisyon o pagpapakita ng kanilang kabanalan sa social media. Ngunit ang tanong ay, kumusta ang kanilang mga puso? Ang tunay na pagsunod kay Kristo ay nangangahulugang paglinis ng ating kalooban at pagkaroon ng malasakit sa kapwa, lalong-lalo na sa mga dukha at nangangailangan. Si Santa Teresa ng Avila na ating ginugunita ngayon ay isang mabuting halimbawa ng tunay na kabanalan. Kilala siya sa kanyang malalim na buhay, panalangin at mistisimo, ngunit ang kanyang pananampalataya ay laging nag-uugat sa kanyang pagmamalasakit at paglilingkod sa iba. Siya ay nagreforma ng Carmelite Order upang mas lalo silang maging makatuon sa simpleng pamumuhay, panalangin at pagkalinga sa kapwa.
Halimbawa sa ating buhay, sa harap ng mga isyong panlipunan ngayon, tulad ng kawalan ng katarungan at patuloy na kahirapan ng marami, tinatawag tayong maging aktibong bahagi ng solusyon, hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita o ritual, kundi sa konkretong pagkilos para sa mga nangangailangan. At tulad ng sinabi ni Jesus, ipamahagi muna ninyo sa mga dukha ang mga laman ng mga sisidlan. Na nangangahulugan, ang ating pananampalataya ay dapat magbunga ng gawaing mapagbigay. Panginoon, tulungan mo kaming linisin ang aming mga puso at maging tunay na tagasunod ng iyong kalooban. Ipaalala mo sa amin na ang aming pananampalataya ay hindi lamang masusukat sa panlabas na anyo, kundi sa aming malasakit at pagkilos para sa kapwa. Lalo na ang mga pinakamaliit at pinaka nangangailangan. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya ang ating simbahan, o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!